Si Jesus, ang Anak ng Diyos, ay gumagawa ng maraming makapangyarihang bagay noong siya'y nasa mundo. Isang araw, habang naglalakbay si Jesus papuntang Jerusalem, dumaan siya sa hangganan ng Galilea at Samaria. Nakita ng mga ketongin si Jesus.
Tingnan niyo, si Jesus! Jesus, Panginoon, patawarin mo kami.
Noong panahon ni Jesus, ang ketong ay isang sakit na nakakakilabot at madaling makahawa. Ang mga may ketong ay tinatawag na madumi at tinataboy sa kanilang mga lugar. Ngunit si Jesus ay hindi natakot sa kanila.
Panginoon, patawarin mo kami.
Lumakad na kayo at magpatingin sa pari.
Habang naglalakad ay napansin ng mga ketongin na gumagaling ang kanilang mga balat.
Tingnan niyo, gumaling na ako!
Pinagaling na tayo ni Jesus.
Lahat sila ay nagsaya. Nang mapansin ng isa na siya ay magaling na, bumalik siya kay Jesus at nagsisigaw-sigaw ng papuri sa Diyos.
Salamat, Panginoon. Purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan.
Hindi ba't sampu kayong aking pinagaling? Nasaan ang siyam? Isang Samaritano ang bumalik upang magpuri sa Diyos? Tumayo ka at umuwi na. Ang iyong pananampalataya ang nagpagaling sa iyo.
Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na hindi lamang ang biyaya ng Diyos ang mahalaga, kundi ang ating pasasalamat at pananampalataya. Sa kabila ng ating mga paghihirap, huwag nating kalimutan bumalik sa Kanya at magpasalamat.